Nagtapos na po ang Palarong Pambansa 2024 sa Cebu. Naghahanda na rin ang lalawigan naman ng Ilocos Norte sa kanilang pag-host sa Palarong Pambansa sa susunod na taon. Si Jesse Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jesse.
Sa mga nagdaang araw, walang tigil ang operasyon sa kusinang ito. Sinisigurong malinis, maayos at masustansya ang mga pagkaing inihahanda para sa mga delegado, lalo na sa mga atleta.
Non-stop po talaga ang operasyon ng kitchen namin dito. Meron po silang certificate, health certificate coming from Davao City. And then meron din po silang mga training na nag-undergone sa food and safety po na provided by the city.
Ito ang Cebu City Don Carlos Gothong Memorial National High School, ang billeting quarters ng Region 11 Davao Eagles. May sariling clinic sa loob ng paaralan. Nagmistulang wedding venue pa ang kanilang mess hall na inayos at nilagyan ng mga palamuti. May libreng internet connection din para sa lahat sa mga playing venues at billeting quarters na handog ng isang pribadong kumpanya. Bagay na ikinatuwa ng mga atleta. Kahit papano'y nakakausap nila ang kanilang mga pamilya kahit nasa malayo.
Nagbi-video call.
Video call.
Opo.
Ilang oras kayo nagbi-video call or minutes ba?
5 minutes or 6 <laughs> minutes or 1 hour. Opo, mahalaga talaga. Dahil kung hindi dahil sa kanila, mananalo ako.
Yeah, kasi super important talaga yung support, hindi ba? Kasi as an athlete, pag malayo ka sa pamilya mo, di ba medyo mahirap din naman yun. So to provide them connection, <clears throat> also give them the support and the confidence, yeah, na parang kahit wala at malayo yung mga pamilya mo and your friends, nandyan pa rin sila because you can communicate with them.
Laking pasasalamat naman ng Region 11 dahil naging maayos at komportable ang kanilang pananatili sa loob ng ilang araw.
Yung home away from home aspect. Kasi malaking ano din, malaking factor talaga based on experience ang billeting area mo. And the local government unit, wala kaming masabi kundi thank you so much.
Samantala, nasa Cebu ang gobernador ng lalawigan ng Ilocos Norte na si Matthew Marcos Manotoc. Nakipagpulong sa organizing team ng palaro. Aniya, bahagi ito ng paghahanda ng kanilang lalawigan bilang host sa susunod na taon.
Everything's on track for us to host next year. I think it will be a very different palaro, no, in terms of the size, the infrastructure. But we'll be able to do it in our own way. But we'll make sure that everyone feels comfortable. And of course, we comply with all of the sporting standards.
Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.